Yes, uh, Mister Speaker.
Anyway, uh, the twenty twenty-six budget for Department of Ag- Agriculture is one hundred seventy-five billion more or less, right? Tama?
The D A budget is one hundred seventy-six billion pesos po.
Okay. Um, sa budget ng one hundred seventy-six billion, Madam Chair, how much of the D A's twenty twenty-six budget directly allocated for post-harvest uh, facilities?
Uh, Mister Speaker, are you talking about post-harvest for rice or post-harvest po for fisheries?
Yes. Rice and corn, both.
Or all kinds of post-harvest? Okay, all right. So um, we just go to rice. So our uh, amount for post-harvest in, uh, ah, okay. Comparatively, all post-harvest is three billion.
three billion. Out of one hundred seventy, I see.
Not including R C E F funding, which is the rice tariffication fund funding.
Uh, ilang probinsya po yan? Uh, can D A provide province by province breakdown or
Madam, uh, Mister Speaker, would you please repeat your question?
uh, ilang probinsya po ang uh, mabigyan?
three B po.
Uh, ha?
three billion.
Yes, sa three billion, ilang probinsya po ang beneficiary?
Uh, I would like to assure Mister Speaker that all regions are properly represented by this figure.
I see. Um, pasensya kasi nakakasawa na rin, but taon-taon pareho ang sitwasyon ng ating mga magsasaka. Uh, palay, mais, napipilitang ibenta ang kanilang ani sa napakababang presyo dahil wala silang sariling pasilidad para sa pagpapatuyo, papatuyo, paggiling at pag-iimbak. Ang mga trader ang uh, kumukontrol sa presyo habang ang ating mga magsasaka ang patuloy na naghihirap. Kung tunay nating nais na mapaunlad ang mga magsasaka, dapat bigyang prioridad ang pagtatayo ng rice or corn processing at storage facilities. Kung wala ito, masasayang lang ang bilyon-bilyong pondo para sa binhi at abono, sapagkat lugi pa rin ang mga magsasaka sa post-harvest. Kaya hiniling ko, sana, sana, uh, mas malaking bahagi ng pondo ang mailaan sa post-harvest uh, facilities at processing. Kasi ito talaga ang tunay na susi sa pag-angat ng mga magsasaka. And Ito yun ang kasiguruhan ng ating pagkain. Uh, Mister Speaker, Madam Sponsor, hanggat hindi nabigyan ng sapat na halaga, patuloy pa rin maghihirap ang ating mga magsasaka. So hopefully, out of a one hundred sixty-six billion budget for D A for twenty twenty-six, mas malaki ang ilalaang pondo para sa ating mga post-harvest facilities.
I truly agree, Mister Speaker. At ito po yung rason kung bakit po ah, nakakarinig po tayo ng mga nabubulok po ng mga vegetables, rice, and ah, other commodities po dahil kulang po tayo sa post-harvest storage. Isama na rin po natin yung cold storage doon. So, uh, just to let you know, ano po, our N F A is also uh, nadagdagan po, no, ng eight billion or eight point five billion to modernize post-harvest and provision of transport facilities and uh, coconut planting.
Um,
Uh, sorry, uh, that's it. Our um, N F A has also been given eight point six billion to con- construct po post-harvest and uh, milling facilities.
on top of the three billion na na-mention kanina.
Opo, nadagdagan po si N H A ng eight point, ah, sorry, N F A ng eight point six B.
I see. Thank you so much, Madam Sponsor. Thank you, Mister Speaker. Yun lang po. And uh, rest assured na ipagkaloob ko ang aking suporta para sa budget ng D A for twenty twenty-six. Thank you.
Isa pong karangalan po sa amin na makaharap po ang atin pong ah, distinguished colleague. And thank you so much po. Maraming salamat sa inyo pong suporta sa agrikultura.